Siguro lahat tayo pamilyar sa teleserye. At pagka merong teleserye, merong love team. Pagka yung nagmamahalan sa teleserye, pinaghihiwalay ng magulang o ng kung sino man, ang madalas nating maririnig, sasabihin ng babae o di kaya ng lalaki na pinaghihiwalay, hindi ko kaya na mabuhay nang wala siya. Mamamatay ako. Pero hindi lang yan sa teleserye nangyayari, ha? Kahit sa totoong buhay. In fact, meron akong kilala nung nakipag-break, talagang sabi, hindi ko kayang mabuhay. Pero later on, after a year, after hanggang ngayon, buhay pa rin naman siya. Hindi naman siya namatay. At kahit yung mga nasa teleserye, di naman namamatay. So ibig sabihin, masakit ang mawalay sa minamahal, pero kaya pa ring mabuhay. At ito ang mas totoo. Dahil ang tunay na nakamamatay ay hindi ang mawalay sa minamahal na tao. Ang tunay na nakamamatay ay ang mawalay sa Diyos. Sa ating unang pagbasa, narinig natin yung propesiya ni Ezekiel. At doon narinig natin, pinakita sa kanya ng Diyos yung maraming buto na unti-unti nagkaroon ng laman. Ang mga buto, ang tuyot, tuyot na tuyot na mga buto ay sinisimbolo ng walang pagkabuhay. At ito ay sinisimbolo ng walang pagkabuhay dahil sa kawalan ng pag-asa. Pero saan nanggagaling yung pagkawala ng buhay na yun? Mga kapatid, naisulat ang unang pagbasa na ito noong panahon na nawala ang Israelita sa bayan nila. Ito yung exile nila dahil sa kay Haring Nebuchadnezzar. Ngayon, dahil nawalay sila sa kanilang lupain, lumayo sila sa kanilang lupain dahil na rin sa kanilang mga pagkukulang at sa kanilang bayan na ipinangako ni Yahweh, sa kanilang bayan na ibinigay ng Diyos, sa kanilang bayan kung nasaan nandun ang templo, doon sila sumasamba, doon ang kanilang tahanan, sila ay inalis. And therefore, napalayo sila sa kanilang Panginoon. Napalayo sila sa kanilang tahanan. At dahil doon, para silang mga patay, para silang mga kalansay na tuyot na tuyot at wala nang kabuhay-buhay.
At dahil dito, masasabi talaga natin na ang mawalay sa Diyos at mawala ng pag-asa ay tulad na rin ng kamatayan. Tulad na rin ng kawalan ng buhay. Pero ang mensahe sa ating unang pagbasa, na mensahe din sa mga Israelita at mensahe din sa atin ngayon, ay sa Diyos hindi nawawala ng pag-asa. Sa ating unang pagbasa, ipinapangako ng Diyos sa pamamagitan ni Propeta Ezekiel na manunumbalik ang buhay, manunumbalik ang pag-asa, dahil manunumbalik sila sa lupang ipinangako. Manunumbalik sila sa kanilang tahanan, manunumbalik sila sa piling ng Diyos, sa lupa kung saan ipinangako na ibinigay sa kanila. Paminsan-minsan sa buhay natin, mga kapatid, tayo rin parang mga patay, para tayo mga tuyot na tuyot na mga buto na walang kabuhay-buhay. At nangyayari yon hindi dahil gusto ng Diyos, hindi dahil minarapat ng Diyos, nangyayari yon madalas dahil sa sarili nating kagagawan. Nangyayari yon dahil napapalayo tayo sa Diyos. Nangyayari yon dahil nakakalimutan natin ang Diyos. Nangyayari yon dahil marami tayong dahilan. Nangyayari yon dahil tayo ay nawawala na sa Diyos. Kapag ka tayo, di ba, nawawala ng focus sa ating Panginoon dahil sa iba't ibang concern, hindi natin namamalayan minsan, nawawala na tayo ng spirituality. Hindi natin namamalayan minsan, unti-unti tayong napapalayo sa ating kaugnayan sa Diyos. At kung minsan nararamdaman nyo, kapag ka ganun yung nangyayari, para talaga tayong patay. At ang kawalan ng pag-asa sa buhay natin, na minsan dala na rin natin ang mga problema o dala na rin ang mga problema natin, ng mga pinagdadaanan natin, ang kawalan ng pag-asa ay kawalan din ng Diyos. Kaya nga pagka nawawala ng pag-asa tayo, para na rin tayong walang kabuhay-buhay. Pero ang pangako sa atin ay pag-asa. Dahil ang Diyos hindi tumitigil. Hindi tumitigil ng pag-akay sa atin. Katulad ng hindi siya tumigil sa pagpapabalik sa bayan niya ng Israel. Ganon din naman sa atin. Hindi siya tumitigil ng pagmamahal sa atin. Pero ang pagmamahal na yun ay hindi naman pwedeng one way lang. Hindi lang naman ang Diyos papunta sa atin. Ang panawagan sa atin ay pagmamahal sa Diyos, at sa kapwa. Kaya nga sa ating ebanghelyo, narinig natin, sinusubok na naman ang ating Panginoon. Tinanong siya, ano ba yung pinakamahalagang utos? Pag sinabi nating utos, sa konteksto ng mga Hudyo, napakarami nilang utos, 600 plus. Pero tinanong siya, tinanong ang ating Panginoon, dahil sinusubukan siya sa dinami-dami ng mga utos, ano kaya doon yung pinakamahalaga? At alam na rin natin kung ano yung sagot ng ating Panginoon. Mahalin mo ang Diyos ng higit sa lahat at mahalin mo ang iyong kapwa ng gaya ng iyong sarili. Simpleng-simple, basic na basic. At bakit ito ang pinakamahalaga sa dinami-dami ng mga utos? Bakit naman sinabi ng ating Panginoon na ito ang pinakamahalaga? Sinabi niya sa bandang huli ng Ebanghelyo, sabi niya sa dalawang utos na ito nakasalalay ang buong kautusan ni Moises at ang turo ng mga propeta. So ibig sabihin, sa bawat utos ng Panginoon at sa bawat mensahe ng propeta ay may nakalakip, may nakalagay na pag-ibig. So ibig sabihin, ang pagmamahal sa Diyos at kapwa ang pinakamahalaga. Therefore, sa isang tao na tunay na nagmamahal sa Diyos at nagmamahal sa kapwa, yung ibang kautusan ay kusang susunod na. Pero kung iisipin nating mabuti, di ba? Kung lahat ng ginagawa natin ay merong pagmamahal, hindi na tayo mahihirapan sa ibang bagay. For example, sa 10 utos, sinabi sa ikatlong utos, magsimba ka tuwing linggo, ipagnilin ang banal na araw. Kung nauuna ang iyong pagmamahal sa Diyos, hinding-hindi ka na mag-aatubili na hindi magsimba. At kahit anong busy mo, talagang maghahanap ka ng oras na magsimba. Sa ikaapat na utos, sinasabi, igalang mo ang iyong mga magulang. At kung merong pagmamahal sa magulang, sigurado, hinding-hindi mo sila hindi igagalang. Siguradong nandun ang paggalang kung may pagmamahal sa magulang. Sinabi din sa kautusan, huwag kang magnanakaw. At kung meron kang pagmamahal sa iyong kapwa, hinding-hindi mo siya pagnanakawan. Sinabi sa kautusan, huwag kang papatay. At kung merong pagmamahal, hinding-hindi ka papatay.
Sinabi din, huwag kang magsisinungaling, pero kung nauuna yung pagmamahal, hindi mo pagsisinungalingan yung taong minamahal mo. So ibig sabihin, madaling makita na ang pinakamahalagang utos ay ang pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa kapwa dahil sa bawat kilos natin, sa bawat utos ng Panginoon, nandoon nauuna ang pagmamahal at may kalakip na pagmamahal. Pero bakit ang dami pa rin nating kasalanan? Pero bakit hindi pa rin natin nasusunod? Ibig sabihin, mahirap ang magmahal. Ibig sabihin, ang bottom line, mahirap talaga ang magmahal. Pero ang pagmamahal na yon, ang klase ng pagmamahal na yon ay hindi naman imposible. Dahil ang pagmamahal na yon ay ang naipakita ni Santa Rosa de Lima. Si Santa Rosa de Lima ay galing sa noble family, may kaya, mayaman. Pero bata pa lang siya, grabe yung pagmamahal niya sa Diyos. At sa sobrang pagmamahal niya sa Diyos, gusto niyang pumasok sa kumbento sa batang edad. Pero hindi pumayag ang kanyang mga magulang. Pero ano niyo kung anong ginawa niya? Dahil sa pagmamahal niya sa Diyos, ang ginawa niya, nagkulong na lang siya sa kwarto bilang simbolo ng pag-aalay niya ng buhay sa Diyos. Pero hindi natapos doon dahil later on, yung kwarto sa kanilang bahay, ginawa niyang panuluyan sa mga walang matirhan at sa mga may sakit. At tuloy-tuloy niyang ginawa yon na kahit at the age of 31, siya ay namatay dahil sa kanyang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa, nagawa niya ang maraming bagay sa ngalan ng pag-ibig. Pero nagawa niya yon dahil hindi siya humiwalay sa Diyos. Nagawa niya yon dahil hindi siya nawalan ng pag-asa sa Diyos. Nagawa niya yon dahil sa pagmamahal niya sa Diyos at sa kapwa. Mga kapatid, tuwing titingin tayo sa larawan ng ating Nuestro Padre Jesus Nazareno, wala tayong ibang nakikita kundi ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Pero inaanyayahan tayo ngayon na ibalik ang pagmamahal na yan papunta sa Diyos at sa ating kapwa. Simple lang. Simple lang ang mensahe ng ating mga pagbasa ngayon. Magmahal. Magmahal sa Diyos at magmahal sa kapwa. Mahirap pero kaya. Dahil ang kamatayan, ang tunay na kamatayan, ay hindi ang mawalay sa pagmamahal ng taong minamahal mo. Ang tunay na kamatayan ay ang mawalay sa pagmamahal ng Diyos. Amen.